Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong February twenty-three, twenty twenty-five. At sa lahat po natin mga subscribers, mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa February. Ayan, two, twenty-three sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. zero plus two is two, two plus three is five, uh, two plus five is seven. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po natin naririnig. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, two plus five is seven, at five plus seven is twelve. At sa bandang baba, seven plus twelve is nineteen. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin, meron tayong nineteen. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang natin yung mga numero natin dito. two plus five plus seven is fourteen. Yan po yung ating kapares na numero. Meron po tayong fourteen. At yan, pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon natin nandito. nineteen fourteen or fourteen nineteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na rin po yan. Uh, yan, two digits po sila, fourteen at nineteen, kaya sisimplify muna natin yung dalawang numero natin dito bago po natin yung isumada. Unahin natin ang fourteen, one plus four is five. At sa nineteen, one plus nine is ten. Ayan, two digits yung ten, kaya sisimplify din po muna natin yan, kaya magiging one plus zero is one. Ayan, ito po ang ating isusumada, five at one. Unahin natin isumada ang five, kunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede po dyan ang thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. And then dito naman po sa one, kukunin muna natin yung ten, sumada ten, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. Pwede rin po dito yung thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero nakuha sa ating sumada ngayong February twenty-three. Meron po tayo rito five, fourteen, thirty-two, twenty-three, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan, meron tayo ditong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan mga idol, at para naman po sa ating sample, kinuha natin dito ang nineteen, nineteen and five, ayan. nineteen, five, twenty-eight, twenty-eight and fourteen, twenty-eight, fourteen, at ten and twenty-three. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayong February twenty-three. Meron po tayong nineteen five, twenty-eight fourteen, at ten twenty-three. Ayan, sa mga sample na yan, kung nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede po natin matayaan yung mga yan. O di naman kaya makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle po nating mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty-three, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.